Marami kang suki, ten times, one hundred times na suki, mas mabilis yung R O I mo guys. So ibig sabihin, pag masipag ka dito sa water refilling station, madaling makukuha mo yung R O I mo guys. So guys, may papakita lang ako sa inyo, no. Uh, bali, ito yung uh, semi-automatic round gallon washing machine na na aming inassemble. So yung manoy ko yung nag-assemble dito guys. So malalay lang ako. So malaki itong tulong sa aking water refilling station para mapabilis yung paghugas ng ating round gallon guys. So yan, papakita ko sa inyo guys yung ginamit ko na semi-automatic round gallon, round gallon washing machine. Yun guys. So ito yung round gallon, uh, semi-automatic round gallon washing machine na inassemble namin at malaking tulong to guys sa paghugas ng round gallon, no? So estimated ko dito is sa loob ng one minute is nasa mga twenty gallons, no? fifteen to twenty gallons yung mahugasan natin guys sa loob ng isang minuto guys. Yun. Mabilis. So dito is, so nagre-research pa kami kung paano ito mapapa-improve, yung magiging automatic na talaga guys, no, yung fully developed na yung mas yung machine na ito. So nagawan pa namin ito ng paraan para ma-develop itong machine na ito kasi promise guys, malaki talaga itong tulong sa paghugas ng round gallon. So yun yun po yung magiging update natin sa gabing ito. Bukas may delivery na naman itong mga round gallon na nasa likuran ko. Bukas lalagyan yan ng tubig guys. So hugasan nila yan, re-refillan, tapos deliver bukas. Yan guys. So sa mga new viewers ko dyan, baka naman huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-click sa notification bell para maging updated kayo bilang suporta na rin sa aking munting channel guys. Kung wala yung pag-subscribe nyo, hindi po mabubuhay ang aking YouTube channel guys. Yan ka-importante yung pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel guys. So yan po yung vlog natin sa araw na ito, sa gabing ito.
So kanina masyadong maulan guys. So advice ko lang no, yung may share ako. Yung naging natutunan ko sa pagwa-water filling station is hindi agad kikita ka, hindi agad mag-improve ka. Depende yan guys kung paano mo dinala yung business mo, yung water filling station mo, paano mo minamarket yan in public. So kung marami kang suki, marami kang customer, marami kang diniliveran, siyempre madali din yung R O I mo. Yun po yung guarantee dyan. Pag marami kang suki, ten times, one hundred times na suki, mas mabilis yung R O I mo guys. So ibig sabihin, pag masipag ka dito sa water filling station, madaling makukuha mo yung R O I mo guys. So pero pag kunti lang yung suki mo, yung customer mo, siyempre mabagal din yung R O I mo guys. Yun po yung napapansin ko. So sa financing naman, kung ano yung madalas or magta-touch talaga yung finance, financing dyan, yung sa maintenance, sa tao, sa gasolina, sa kuryente, yun po yung talagang magta-touch yung financing dyan. Yan po yung may share ko sa araw na ito. So, sa mga water filling station owner dyan, shout out. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel guys. Don't forget to subscribe and click the notification bell bilang suporta, bilang suporta na rin sa aking munting channel guys. Subscribe. Bye guys, thanks for watching.